Lahat tayo may mga baong sugat. Ang lahat may mga bubog. Ngayong 2011, ipinagmamalaking ihandog ng ABS-CBN ang isang obra maestra. Guns N' Roses. Isang kwento ng mga taong minsan nang nagmahal.
Ikakasal na ako sa taong pinakamamahal ko.
Nasaktan, pero handang magmahal na muli.
Dito sa Guns N' Roses, samot-saring kwento ng pag-ibig, pagmamahal ng magkapatid,
Promise? Walang iwanan?
Walang iwanan.
Ng nanay sa mga anak,
Kahit lukaret ang nanay mo, kayang-kaya mo, tanggap mo.
Pagmamahal ng dalawang nag-iibigan.
I love you, mahal.
Mahal na mahal na mahal talaga kita.
What choices do we have to make sa ngalan ng pag-ibig? Sometimes the choices are easy, sometimes they're not.
Kahit isang minuto na manghinayang, hindi ko nagawa eh. Kasi kahit gustong-gusto ko na mamatay, iniintindi ko tong pamilya na to.
Sometimes it will heal us, but sometimes it can destroy us.
Pinagbibidahan ng malalaking pangalan sa industriya, Robin Padilla.
Ako po si Abelardo, isa siyang mapagmahal na anak, lalaki na may matinding pagmamahal sa puso, ngunit meron din matinding paghihiganti.
Hindi ako titigil sa pagkuha ng hustisya para sa'yo.
Kailangan yung mga masasama, kung di maubos, eh mabawasan man lang. Yun si Abelardo.
Bea Alonzo.
Ako dito si Rain Santana. Isa akong painter. Yung kaisa-isang lalaking minahal ko, iniwan ako sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Nakikita niyo yung pinaka-down moment ko at kung paano ako mai-in love, kung paano ako mabubuhay ulit.
Sa isang iginuhit ng tadhana, nakilala niya si Rain at yun naman ang nagbigay ng pagmamahal sa puso ni Abelardo. Yung buhay nilang dalawa, sa mga nangyari, sa mga pamilya nila.
Ibabalik lamang kita kapag sinabi mo sa akin na nalalaman mo.
Iginuhit din yung pag-ibig nilang dalawa.
Pinapangako ko, makakabalik ka sa inyo.
Makikita niyo rin kung paano bubuhayin ni Abel ulit ang pagkatao ko.
Diether Ocampo.
I play the role of Chief Inspector Marcos Aguilar. Yung mentor niya, na parang naging father figure niya, was murdered.
Hahanapin ko lahat ng pumatay sa'yo.
Marami akong mga apprehension, syempre, dahil I haven't done any serious action before. But then again, I was more excited dahil you want to try something new.
Empress.
Ang pangalan po ng character ko dito ay si Joni. Mayaman, social, bubbly siya.
Ay, gwapo man yun!
Naniniwala siya sa mga happy ending, parang mga fairy tale.
Basahin mo ito, balat ko, bilis!
Ejay Falcon.
Ako dito si
Onat, kapatid ko si Mr. Robin Padilla.
Aalis na ako, kuya.
Nung nakilala ko dito si Empress, may hula, may isang lalaki na bibigyan siya ng bracelet. Ang nakamay mo.
Uy, siya na yung soulmate ko. Destiny to. Thank you.
Humahabol talaga ng tingin.
Promise talaga, ibang Robin makikita nyo rito. Ibang Bea makikita nyo rito.
First time ni Diether Ocampo lumabas as an agent.
Plus, ito kasi first time na magsasama ni Empress at saka ni EJ.
Kasama pa ang pinakamahuhusay na aktor at aktres ngayon, Liza Lorena.
I play Dolor Marasigan, barangay chairwoman.
Patience is a virtue. Peace and order ang motto ng barangay ko.
Mother of Robin and EJ.
Onat, ang kuya mo. Eh, baby naman ito. Baby.
Isabel Rivas.
Mahal ko siya! Ma! It's official. Kami na ni Arnulfo. This is my forever.
Hello, forever, ma.
Mark Hill.
I play Senor. I play the father of Empress.
Kanino ka ba nagmana yung pagiging sutil mo?
Kay Mommy?
<laughs> I live two dual life. I have a dark life. She's my business.
Ayusin niyo trabaho ninyo!
But when I'm home, I'm a very loving guy.
Ben Medina.
Ako ay ni Abel. Ako ang nagturo sa kanya para maging matatag at palaban. Di mo naman siguro nakakalimutan yung trabaho mo sa akin, ha? Kailan mo gustong maningil ng utang?
Maniningil na ako.
Nanding Josef.
Ako si Pepe. Ako ang tatay ni Robin at saka ni EJ. Ang asawa ko si Tisa Lorena.
Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan!
Pinky Amador.
My role is Colonel Aretha Aguilar. I'm playing Dieter's mother here.
Maraming masasaktan because of your wrong decision.
You do not speak to your superior that way.
Ketchup Eusebio.
Ako po si MacArthur Pangan, butihing kaibigan ni Abel.
Tol, parang may nakilala kang medyo magandang chicks kagabi ah.
Lolo ko.
Justin Cuyugan.
Kapatid ako ni Rain, anak ko si Prince. Single dad ako.
Tutuwa ako kasi kahit nangyari na yung nangyari, alive and kicking ka pa rin.
Maliksi Morales.
Ako po dito si Prince, pamangkin po ni Ate Bea. Tapos po magiging katropa ko rin po dito si Tito Robin.
Paano na?
Tito Rain, bago ko po katropa, hindi po siya stranger.
Boom Labrusca.
Kasama ko dito si Diether Ocampo as my superior officer.
Sir, baba niyo na yung baril niyo, sir!
Ina Feleo.
Ako si Dindin. Ako yung best friend ni Bea, ni Rain. Set up kita ng date.
Gladys Reyes.
Ako ang kontrabida sa buhay ni Bea Alonzo.
Sino ka ba, attorney?
Pakisabi nga sa mga mukhang GRO na to kung sino. Ibang-iba to sa mga nagawa ko in the past na kontrabida roles kasi may bale.
Bakit anong gagawin mo, ha?
Alam
GRO Junior, ha? Ha? Bakit? Ano?
Matatawa ka na maiinis ka.
Lahat ng Kasagutan sa mga tanong natin tungkol sa pag-ibig, masasagot ng Guns N' Roses.
Dalawang mukha ang pag-ibig. It can bring out the best or the worst in you.
Ano ba ang mananaig? Ang pag-ibig ba o ang kapangyarihan?
Paglalahad po ito na may bakas ng katotohanan. Ito po yung Guns N' Roses.
Ito ang pinakaastig na love story sa balat ng telebisyon.
I think Guns N' Roses is a project that people should really be excited about.
I'm really, really happy and ecstatic.
Sobrang excited na ako, sobrang masaya ako.
Masaya, masaya. Sobrang saya. Kahit sa set, sobrang saya pa. Walang tension.
Pagbababarilin namin kayo ng pagmamahal. Sa isang maingay at magulong puso, kailangan ang pag-ibig upang matahimik.
Guns N' Roses. Simula ngayong Lunes na, June 6, pagkatapos ng 100 Days to Heaven.